Sana nakikita niyo ako. So, Friday, ano ngayon? Good Friday, Biyernes Santo. Dinig pa yung mga pabasa sa background. Dapat mag mamonastery to Tarlac ako, kaya lang parang ang bigat ng pakiramdam ko nung nagising ako. So, ang gagawin ko na lang is uh, magwa one hundred kilometer ride ako. Sana maka one thousand meters elevation gain din. Mm, time check is five past five, five, five eleven na. So, chill. Chill lang natin. At least may exercise. Let's go. Okay, gonna start. Ang bigat talaga yung pakiramdam ko ngayon ah. Siguro sa init. Dahil grabe na yung init ngayon. Summer na talaga. Pero right now, according sa Garmin ko is twenty-three degrees. And ramdam nga masarap. Sarap ng, ng lamig niya. Pero buong maghapon kahapon, sobrang init talaga. Kaya siguro nakakapanghina. Tsaka pala kahapon nag one meal, one meal a day lang ako. Alam niyo yung O M A D, one meal a day diet. So tingnan natin kung paano tayo mamaya, kung may lakas ba tayo makatapos ng one hundred kilometers. Tingin ko naman kaya. Hindi ko naman babatakin. Medyo chill ride lang. Wala na, puro ahon. Dito lang tayo sa New Clark City.
Sarap talaga ng chill ride lang. Walang hinahabol na oras. Basta enjoy lang ang pagbabike. Lalo na dito sa mga city roads na ganito. Para mas maingat, mas safe. Sarap makita na may mga tao na marami, dumadami ngayon yung mga tao na nag-exercise. Nagja-jogging, or palakad-lakad lang, or nagbabike. Sana i-prioritize talaga ng mga tao yung health nila. Finally, tahimik na daan. Grabe talaga sa MacArthur Highway, no? <laughs> Talagang <laughs> it's a jungle out there. <laughs> But dito sa bike lane, peace. It's peaceful. Thank you, Lord. Talking about gratitude, maraming maraming salamat po sa patuloy na nagsasubscribe at nanonood sa mga videos namin. Malaking malaking pasasalamat ko sa inyo. <laughs> Kasi hobby ko lang naman tong ginagawa ko. At para mapanood ng mga anak ko, kasi lagi nilang pinapanood. At uh, malaking tulong po yung mga support. Subscribe, pag-subscribe, pag-comment. At yung iba po, nagbibigay pa ng mga ng mga gifts. So maraming salamat po. God bless you all. Stay happy and healthy. Tandaan, ang tunay na kayamanan ay pamilyang masaya at malusog.
Taas din yun eh. Sarap. Kung gusto mo nang hindi ka mauubusan na daan at may mga ahon, maayos sa daan, walang sweet potatoes, dito, punta ka na dito sa New Clark City. Simulan mo sa Clark mismo, tapos sa New Clark City. Sarap! Love it. Clover leaf sa Bamban. Umabot na ako dito sa S C T E X. Itong S C T E X na to yung from New Clark City. May sarili siyang exit. Siyempre, pwede ka rin lumabas ng Bamban or mag-enter from Bamban. Tapos sa right, papuntang Manila, Subic, Pampanga. At sa left, papuntang Baguio, Tarlac. At sa north. Nice. Laking tulong to sa convenience. Okay, nag-U-turn na ako. Ang ganda ng view dito. Yan ang mga open lands, tapos may mga kalabaw. Dami nila. Sarap dito. Sarap magbike dito. Lalo na cloudy ngayon. Nakapag U-turn na ako pero nakaka forty-eight point five kilometers pa lang. Target ko kasi one hundred kilometers. Siguro konting ikot lang sa Clark mamaya. <clears throat> Pero naka four hundred twenty-five meters na tayong elevation. Tong ride na to, katumbas to ng effort ng Monasterio de Tarlac via Cristo Rey at San Jose. Kasi one hundred kilometers din yon from sa amin, balikan, tapos nasa one thousand meters din yung elevation gain niya. Pero feeling ko to lalampas ng konting elevation. Di yata kita. Elapsed time two forty and ride time two forty. Wala pa tayong babaan. Kung may pang-patch po sana kayo. Hmm, kasi sayang naman yung reserba.
Oo nga, eh, hindi.
Hmm.
Sa ano pa. Ito, butit may kasama rin tayong riders.
Hmm. Naputol yung tuloy-tuloy na ride natin dun eh. <laughs> But it's okay. Pag may kailangan ng tulong, tulungan natin. Hindi niya ma-i-mount ulit yung gulong. Nagtangle yung kadena niya. So yun, tinulungan natin si sir. At okay na siya. Naka road bike siya, naplatan siya. Ang dami kasing ano dito, bubog, tsaka mga tusok-tusok. Kaya dapat talaga ready ka sa sumpa. <laughs> Okay, let's go back.
Magbabaka sakali ako kung may bukas na tindahan para makapag-refill ng tubig bago bumalik. Kasi nasa mga forty kilometers dun. Tapos mga, siguro mga twenty-five kilometers din na walang mabibilhan. Buti na lang may bukas sa tindahan. Kabili ako ng tubig. Tsaka maganda yung presyo, fifteen pesos lang tong five hundred milliliters. Tatlo yung binili ko na pasobra. Dalawa lang pala yung kasya doon sa water bottles ko. At least sure na ako na hindi ako madidehydrate. Pauwi. <laughs> Pawis on! Bring it on! What's that? Lawin ba yun? O eagle? Ganda. Sana nakita nyo. Tingnan nyo to. Parang ang bagal ng takbo ko. Kasi parang flat. Maraming ganito sa Baguio. Ganitong daan. Kala mo flat. Pero pag tiningnan mo, six percent, seven percent, ganun. Kaya parang ang bagal mo. Ito nyo, pati tricycle, gumagapang. Gapang yan. <laughs> Ang taas eh. Gapang pa rin sila dun. Gapang pa din yung mga tricycle. Baka mag-overheat pa sila. seventy-six kilometers na, tsaka seven hundred seventy meters elevation gain. At ayun pa yung mga ahon. Kaya sana ma-achieve natin yung goal natin today. Lapit na ako malaspag. <laughs> Sa init. Saka sa ano, sa bigat ko. Kaya to. Tsatsagain natin. Okay, that was seventy-eight, seventy-nine kilometers. Woo! eight hundred thirty-four meters elevation gain. Yun na yung last na ahon. Thank you, Jesus. Parang na rin ako nagmonasteryo. Hello?
Mahal!
Oh.
Saan ka na banda?
Sa puso mo.
Saan nga?
Nice. Sa ano, sa left uh, ng, sa ano, sa tumitibok-tibok.
Ay, sa Bahalo. Dali na.
<laughs>
Ano nga?
ninety-eight point seven. Konting ikot pa dito sa amin para mabuo natin yung one hundred. Yeah, ninety-eight point eight na. two hundred meters na lang. Okay.
Yan, one hundred na lang. one hundred meters na lang. Pwede na siguro to. Yeah. Uy na. Daming mandarami kasi kanina. Na-traffic tayo. Ayun na, ninety-nine point nine. one hundred. Alright. Achieve. Ano ano? Check natin yung elevation. nine hundred fifteen. Hindi natin na-achieve yung one thousand meters na elevation. But it's okay. At least naka one hundred kilometers tayo. Zak zak! Zane zane! And rain rain sunshine. Hello. Hello. Hindi rin pala ako nalaspag. Tosino lang ang puwet. Good job.